Oh, yes. Sarap. Homemade lang po. <laughs> Kidding. Yay! May another tinapay. My donut! Yeah. Okay guys, nagagawa tayo ng tinapay ngayon. Ititinda, donut, tsaka yung style pinagong. <laughs> Ito na naman yung style putok natin pero cheese ang nilagay ko and then sugar. Ito naman hiniwa ko lang tapos nilagyan ko lang siya ng sugar konti sa ibabaw. Guys, may panibagong ano na naman ako. Nagawa na naman ako ng pizza kasi sa K A kanilang hinahanap na. Ito naman yung aking idinagdag na bread. Oh, God. Yay! Nakagawa na naman ako ng pizza. Yummy!